Tara na nga guys.
Minsan po ito sa
Ah, ngayon, <clears throat> ngayon nandito po kami ngayon sa ah, bundok po. Ah, nag-explore po kami. So sana po mga ka-idol, ah, paki-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel po. At sana po manood na rin po kayo ng aking mga pag-explore po.
Balita tayo.
At ngayon po pala mga ka-idol, kasama na po namin si Dante Explorer at si Kuya forty-four.
Pagkakataon. Natin grupo ni Commander Luz, si Commander Aya, si ngayon.
Tara, punta tayo sa kanila.
Padami na sila ng padami. Mm-hmm. Kaya huwag nating hayaan na dumami sila.
Mm, mm.
No? So, yun ang gagawin natin.
Eh, tutugisin natin sila.
Kung may pagkakataon tayo na yung ano ba, yung mga kalaban, pag nasa malayo sila, tirahin na natin.
Mm.
Isa-isahin na natin.
Uy, parang may mga tao kuya.
Isa-isa natin. Ha?
Naman.
Ano ba?
Kuya, may tao, may tao, may tao. May tao, may tao, may tao.
Yung, ay, na naman. Kamag-anak ko ni Rafael. Ayun.
Mga ka-idol, mukhang napakarami nila ngayon.
Oh.
Ang dami. Sabi ko na eh.
Ano na.
Mabuti na lang talaga kuya, narinig ko na may, may parating.
Buti na. Ligaya.
Sa'yo, ang dami ng mga kasama ngayon ni Commander Luz, kuya.
Ang dami nila.
Hindi naman niya kasama sila Aya.
Ha? Wala sa ayan eh.
Hindi niya kasama si Aya, wala. Parang mga tauhan lang ni Commander Luz ang kasama niya. Ha? Kinabahan ako dun.
Grabe yung kaba ko.
So, parang ano din.
Muntik-muntik na kami mga ka-idol.
Muntika na yun ah.
Mabuti na lang. Nandun sila, nandun sila.
Bakit tayo dito sa
Si Sol, si Sol.
Oh. Tara, tara, tara. Palapit tayo, puntahan natin doon. Tara, tara. Kamu ba dyan, kuya? Hindi makikita, kuya. Medyo malayo.
Yun na nga.
Nagyaw-yaw na.
Hmm?
Nagyaw-yaw na naman.
Ayun naman si...
Galit na naman si Commander Luz, lalo na't na takas natin yung bihag nila kahapon.
Eh!
Parang mas maraming tauhan si...
Grabe mga kadol, ang lintikan. Dito na tayo.
Kuya, kuya, tayo may palapit dito, kuya.
Hmm?
May palapit dito, may palapit dito, may palapit. Palapit na. Parang marami sila ngayon. Mga ka-idol. Tara, tara, tara. Kita na. Hindi pwede malapit kay. Maraming bantay, kuya. Maraming bantay. Marami sila, oh. Marami sila.
Yung tauhan. Kalat nila.
Kuya. Kuya, nawawala si Mister Suabe.
Tara, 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 sandali lang. Tayo sandali dito. So, hindi tayo pwede mag magtambay dito. Dapat dito tayo.
Oh. Sige, tara, tara, tara. Medyo malayo na tayo sa... Yun na nga, kuya. Mas maraming kasama ngayon si Commander Luz, ah. Ang dami nga nila ngayon, ah. Pero hindi nila kasama si Commander Aya. Wala. Sila lang.
Wag, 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 wag.
Shh! Huwag ka maingay. Dante! Tawag ka ni Kuya forty-four.
Tayo sa lahat. Ha? Saan ba si George? Saan ba si George? Ito.
Malaking
Ha? Akong bahala.
sir, patuloy ko.
Ikaw, ikaw.
Tara na, tara.
Ay, nakatayo. Ikaw, wala may tao dyan sa lalo. Tayo.
Tara na, tara na. Tara, tara, tara. Tara. Okay lang. Mag-ingat ka, Dante. Marami sila. Hindi ko masyado makakita yung ano ko sa kanila dahil ayun sila, yun sila. Dante, nawawala si Mister Suabe. Si Suabe nawawala. Kanina ko pa napansin na hindi kasama si Mister Kuya John. Si Mister Suabe ba?
Nako, si Suabe.
Hindi natin nakasama. Naiwanan siya doon ka.
Ay, nako. Nasa likuran lang yun.
Oh, andito si Dante.
Si Sabi. Si Swabe wala.
Ay, kanina siguro pagtakbuhan natin.
Saan na ba yan?
Naloko na to.
Ha?
Kanina pagtakbuhan natin siguro na iba yung hindi siya nakasabay sa takbuhan natin. Parang tayo lang man ang nahiwalay man siya sa atin.
Lipat ko doon. Pantay ko doon. Balikan ko. Balikan mo.
Sige kuya, mag-ingat ka.
Makikita natin yan ang kaganapan niya.
Nakita ko si Jackie, oh. Ayun oh, si Jackie, oh.
Ang kaganapan niya.
Ayun oh.
Isusum namin ito mga idol dahil medyo may kalayuan yung pwesto namin. So, ang ginagawa natin sa susum namin.
Oh, sino yun?
Sino yun?
Baka si Mister Suabe. Tara.
Di, antayin muna natin si Putibon. Ha?
Wala.
Parang may naririnig kami.
Parang may binubugbog doon, kuya.
May umuungol.
Ha?
Nahampas.
May umuungol, may nahampas.
Nahampas. Tingnan natin doon.
Parang may binubugbog doon.
Oh, ayun.
Oh, ayun.
Rinig mo, rinig mo.
Sino yan?
Ay, hindi, hindi pa namin nakita.
Ano nga, kuya, baka si Mister Suabe naiwan kasi siya doon.
Parang boses ni Suabe yun ah.
Tara.
Sagipin natin.
Sige na, look out lang ako dito. Ako magpapantay dito sa likod. Si Mister Suabe nga. Kuya, si Mister Suabe nahuli. Nahuli si Mister Suabe. Ako. Mali ang natakbuhan ni Mister Suabe, kuya. Nahuli si Mister Suabe.
Hala! Panahuli ko na!
Pambihira, kuya.
Nakanti na rin tayo!
Kuya.
Buka na yan!
Ay, putik talaga.
Sa wakas!
Si Mister Suabe, kuya.
Nakakita na naman tayo ng malaking isda!
Nahuli talaga, kuya. Sabi ko na nalihis kasi ang takbo niya kanina eh.
Isang mata! Gaya ko isang... Hayop! Hayop na ito! Ang galing! Mabuti na lang! At nakakuha na naman tayo ng isang isda! Sige, pahirapan nyo! Hirapan niyo yan!
Sabi ko sa inyo, kanina pa napapansin ko na nawala si Mister Suabe.
Eh, binubugbog na bitawan sa atin mga
Hayop na yan! Sino nagtaka na nagdala nito? Saan galing ito? Sa wakas, nakakuha na rin tayo ng isa ng mga vlogger commander! Yan!
Bakit kasi siya doon sa kabila dumaan eh?
Sige! Tayo nyo! Tayo! Tayo! Dito! Dito! Lagay mo dito yan!
Paano na natin yan maitakas si Mister Suabe na perting dami ng mga katao? Tauhan ni Commander Luz na sinama.
Paano nyo dinala?
Nasaan yung mga kasama mo? Nasaan yung mga kasama mo? Sino pumunta yung pumunta dito? Yung nadakip kahapon! Yung kamaan, anak ni Rafael!
Walang!
Ha? Hayop ka! Hayop ka! Ikaw naman siguro ang inuutusan nila. Ayo! Inuutusan ka nila para magmanman!
Yan ang sinasabi ko eh. Kanina ko pa kasi sinasabi na.
Para magmanman! Para alamin lahat!
Ay,
Lahat! Lahat!
hindi kasi napansin ni Kuya Idol na sinabi ko kanina na naiwan si Mister Suabe.
Traidor kayo! Ay, tumalikod ka daw! Tumalikod ka! Huwag ka na kahit tingin dito! Tingnan niyo lahat sa mga paligid! Kumilos kayo! Tumingin kayo sa mga paligid lahat! Takbo na natin sa tao! Ang mara na gulat at ibalik na na! Ibangon mo! Ibangon mo! Ah!
Kawawa naman si Mister Suabe.
Hirapan niyo yan. Hirapan niyo yan ang makita ang mga kasama niya. Makaganti tayo. Hawakan niyo! Hawakan niyo! Pag nakatakas siya, patay kayo sa akin, ha?
Suabe, huwag ka nang lumaban.
Hawakan niyo!
Nako, pinagtulungan na.
Takbo na natin! Yan!
Yan ang sinasabi ko eh.
Kasi mauna na huwag matabi mo, kumadam! Tayo mo! Tayo mo! Buhang sa buwan, buwan mata, kumadam! Alam mo lang sila!
Alam mo lahat ng ginagawa. Dapat mamatay na kayo!
Walang walang awa! Ikaw ang dapat mamatay! Ha? Kung meron man dapat mamatay ito, ikaw! Dahil lahat ng mga grupo ninyo, tinanggalan niyo ako ng mata! Mga hayop kayo!
Yari talaga si Mister Suabe. Sa kanya binuntong lahat ni Commander Luz ang galit niya. Paano na natin yan maitakas ngayon?
Hirapan niyo yan! Hirapan niyo! Makatakas yan! Huli!
Nakatakas! Nakatakas!
Huli niyo!
Ay sus! Hindi pala nakatakas.
Sinabi ko, huwag niyo patakasin yan! Huwag niyo patatakasin yan! Dahil pag nakatakas yan, manda kayo sa akin! Pakikinabangan pa natin to! Pakikinabangan pa natin to!
Medyo marami sila, tagilid tayo. Hindi natin yan sila maano ngayon. Pagtulungan.
Pakikinabangan pa pa namin, gag! Ayo! Tanggal ka, mas pre! Ayo!
Tayo,
Sira ulo ka? Iniinsulto mo pa ako? Ha? Sira ulo ka ba?
Ah! Mamatay ka na!
Mauna ka! Kung gusto mo sa pasasabogin ko yung buo mo? Ha? Gusto mo?
Sige, putok mo!
Ayo! Pahihirapan ka muna namin! Pahirapan nyo! Bayaan mo! Bayaan mo yan! Kapal ang mga mukha nyo. Salpatin ba kayo mga traidor? Bantayan nyo maigi yan. Bantayan nyo maigi. Huwag makalawala. Itayo nyo, itayo nyo. Itayo nyo. Hirapan nyo. Tayo nyo lang yan. Huwag nyo patayin yan dahil magiging bihag natin yan.
Wala, wala akong kasama. Ako lang mag-isa.
Isa.
Ako lang mag-isa.
Gawin yung bihag yan. Para lumabas yung mga ganti na yan. Yung ligayang yan, yung Rafael na yan, yung forty-four na yan. Lahat. Alam ko, kasama nila yan.
Mamatay kayo. Mga salot kayo dito sa mundo.
Ikaw ang salot! Ikaw ang salot! Sino nagsugo sa'yo? Ha?
Wala, wala nang sugo sa akin.
Ay, wala ito! Wala ka dire!
Agay!
Kung maabot ka dire! Ah, kaluluhang! Tayo! Bantayan niya. Anong binubulong-bulong mo? Ha? Magtatraidor ka rin ba?
Hindi ako lalaban. Hindi ako lalaban.
Talagang hindi ka lalaban. Wala ka naman laban. Sa dami namin, anong laban mo sa amin? Ha? Wala kang laban sa amin. Bantayan nyo, ha?
Hindi ako lalaban. Ubos din kayo. Ubos din kayo!
Dahil alam ko, magtatraidor ka. Alam ko. Ha?
Oh!
Alam ko, traidor ka eh.
Ubos din kayo.
Tarantado to eh. Talagang ginagalit ako eh. Kung napatay niyo lang sana ako, di sana.